Yo, magandang araw at mapagpalang araw, mga kalaki. Panibagong araw, panibagong vlog to, mga kalaki. At may pupuntahan tayo dun sa Tilaok Game Farm, mga kalaki. At meron daw silang Christmas sale, iki-Christmas sale ng mga pulet na lahi ng Red Game Farm at JJPE. Yan. Kaya samahan nyo ako at tingnan natin yung kanilang Christmas sale. Kaya tara!
Disclaimer. This video is for breeding purposes only. No animals were harmed in making this video.
Yun, tara mga kalaki, at pupunta tayo ngayon dun sa Tilaok Game Farm. Yan. Bali, malapit lang dito sa amin yun, mga kalaki. Malapit lang dito sa aking bahay at aking manukan. Kaya samahan nyo ako sa pagpunta natin sa Tilaok Game Farm. Yan, para makita nyo yung mga papasyal dito, mga kalaki. Ito po ay sa loob ng subdivision ng Binago Homes. Ito po ay located sa Payatas, Quezon City. Tara, mga kalaki, kaya para nakikita nyo rin yung mga daanan dito. Yan, sumilip lang tayo doon, mga kalaki. Doon tayo sa dulo. Doon tayo sa dulo, mga kalaki. Pag-ulan ako. Yan, dito na tayo. Parada lang tayo, mga kalaki. Yan. Yun, mga kalaki, at nandito na nga tayo sa daanan ng papunta ng Tilaok Game Farm. Yan, mga kalaki. At titingnan natin yung mga isi-sale daw nila. Tingnan natin kung ilan yung isi-sale nilang anak ng binili nila na materyales galing kay Red at JJPE, mga kalaki. Ito ay, alam ko, ito ay 5K sweater over Golden Boy. Sweater to sweater. Yan. Yung mga alaga nila dito, mga kalaki, oh. Ito yung ibang ano nila, manok dito.
Yan mga kalaki ha. Ito ay yung mga <clears throat> kinukondisyonan nila at isasali sa kanilang pagsusulit. Yan. Yan mga kalaki ha. Titingnan natin doon. Ito pa ba? Ito ay hinahanda nila para sa kanilang pagsusulit. Yan o. Gugwapo. Lalo-lalo na itong gold na to. Napakagwapo. Yan. Yan, bali patay muna natin dito mga kalaki. At nakakarinig ako ng sounds doon. Papapatay muna natin. Pero ito muna mga kalaki. Ito yung mga binili nila sa expo. Yan. Ito yung mga biniling inahin nila sa expo. Yan. Alam ko, mamaya papakita ko sa inyo pati yung nanay mga kalaki. Hanggang dito muna. Yo mga kalaki, ito nga pala yung nanay nung mga ipo-for sale ng natin na ito ay galing kay Red Game Farm. Ayan. Nabili nila ito sa expo. Ito ay kay ito naman ay inahin na galing kay JJPE na binili rin sa expo. Ito rin hats na to.
Red yan.
Red din. Galing din kay Red to. Ito ay Gilmore siguro. Yan. Tapos ito Boston, no?
Oh, yan, Boston.
Boston ay iskulin. Yan. Yung mga materyales nila dito mga kalaki ay galing mismo dun sa mga big time breeder. Yan. Bali meron siyang mga paanak na babae. May mga paanak siyang babae. Ito, may paanak tong babae na to na ibebenta niya. Yan. Papakita natin yung ano na ito, mga wing band. Tapos ito naman, kay JJPE, meron din siyang anak na nandoon. Yan. Tignan nyo, yung mga wing band nila. Papakita ko mamaya sa inyo, wing band nito sa leg band na galing kay Red. Ganun din to kay JJPE. Yan. Papakita ko mamaya sa inyo. Yun mga kalaki, ito po yung nabili nilang inahin sa Red. Ito po yung wing band. Yan.
Leg band.
Hindi, ilagay mo muna para wag mo ano, isusum ko para. Ayan mga kalaki, oh. Ayan, oh. Red. Red. Tapos ang leg band niya din ay ayan.
Yan oh, red. Yan. Ito po yung nanay nung mga i-out niya na pulet. Yan. Papakita naman natin yung isa. Yung inahin na galing kay JJPE. Yan. Yung mga kalaki, ito naman yung binili nila sa kay Junjun Pe. Yan.
Gilmore.
Teka lang. Yan, Jun, ayan o. Ayan po ang leg band, Junjun Pe. Yan. Ito po ay Gilmore. Yan. Papakita ko naman po sa inyo yung anak nito na i-out niya. Tapos yung broodcock nila. Yan. Yung mga kalaki, ito naman yung golden boy na binili niya kay Junjun Pe. Yan o. Imperial. Yan, Junjun Pe.
Imperial. Imperial GF.
Oh, Imperial GF. Yan po yung wing bar niya. Kaya ito po ay mga legit na galing sa mga breeder na ano, sikat. Baba mo pre. Ayan, ayan po ang broodcock ng mga inahin, ang mga pulet. Yung mga pulet na pang out. Ayan po. Tingnan niyo naman. Napakagwapo po niyan. Yan, ayan po ay Golden Boy sweater. Yan. Yung mga inahin kanina ay Gilmore saka yung ano 5K sweater ng red saka ng Junjun Pe. Yan po. Yan. Tapos ito pa yung broodcock din to, no?
Ito anak ng pala pre.
Ha?
Anak ng Gilmore.
Ha, ito ah.
JJP.
Ito anak na daw po ng Gilmore ng JJP. Ayun ang tatay. Ah, ayan. Sensya na, medyo lumabo ang ating camera. Ayan, anak na po yan. Mga kalaki. Ito po yung mga manok nila dito. At yan. Ito po yung ibang anak ng ano, ng Golden Boy. Ito po yung mga unang anak ng Golden Boy. Golden Boy sa <clears throat> 5K sweater ng red. Saka ito pa po. Oh.
Yan, anak niya yan pre.
Oh, ito nga. Anak yan. Ayan, ito. Isa sa mga anak din. Mga kalaki. Saka ito pa.
Ito, napakagwapo na ito mga kalaki. Ito po ay isa sa mga anak. Ito po ay early bird. Anak po nung 5K sweater at golden boy ni Junjun Pe. Yan. Makita niya mga kalaki. Ito pa, yung isang anak ng kapatid nito. Yan mga kalaki, oh. Yan mga itsura. Yan. Papakita ko na sa inyo mga kalaki yung ano, yung ina-out nila. Tara. Ayun mga kalaki, ito po yung mga inahin na pang-out nila. Yan. Ito po yung inahin na pang-out niya ng anak ng Red at Golden Boy. Yan. Ito po ay nangingitlog na mga kalaki at pagkuha nga natin doon sa <clears throat> lagayan nila kanina, may mga itlog na. Bali ito, kapatid niya rin po na ito. Yan. Kapatid din po ito nung dalawa. Kaya lang mas may edad to. Ito naman po ay 11 months old.
12 months.
12 months old. Yan, 12 months old naman po to. Yan. Tapos, sa red po to. Sa red over golden boy pa rin po. Yan. Ito po ay 9 months old. Ito naman po yung anak ng Gilmore. Di ba? Ng JJPE. Ito po ay anak ng Gilmore na pinakita natin kanina na inahin. Yan, ang gaganda po ng sukat niya mga kalaki. Anak po din to ng Gilmore sa Golden Boy. Kaya ito ay sweater Gilmore. Yan. Kasama po yan sa promo niya. Christmas sale daw po. Yan. Limited lang to po mga kalaki. Tapos ito naman yung kapatid ng mga inahin na yon na 9 months old. Ito po. Ina-out din po to. Sasama na din po sa ano, sa Christmas sale ni Boss Richard. Yan. Tapos mga kalaki, at baka may maghahanap sa inyo ng broodcock. Ito ay may panalo na. Ilang panalo na ito, boss? Ilang panalo na ito?
Ayan, one time winner. Pero nakakasampayan. Ang issue nito ay paa. Medyo putol na lang ang daliri niya. Putol yung daliri niya mga kalaki. Yan. Ayun po yung ano niya, issue niya dahil nung manalo ay may tama po siya sa hita. Yan. Sa mga naghahanap ng pambroodcock, yan. Pwede pwede po to. Ibibigay na lang din po sa mura. Yan. Bibigay na lang po sa murang halaga yan. Yo mga kalaki, ito nga pala si Boss Richard ng isa sa owner ng Tilaok Game Farm. Boss Richard, sabihin mo sa kanila kung magkano yung isi-sale mong inahin.
Sir Lucky, ito mga babae na ito, mga inahin. Pwede kong ibigay na 3-10 yan.
Yan.
Pero pwede rin isahan. Pero mas maganda,
Yung 3-10 para mas makamura sila, ano?
3-10. Para makamura.
Yan. Ano pa yung isi-sale mo, mga Boss Richard?
Saka itong isang ano, kapatid ng inahin na Golden Boy, galing kay Red at saka kay JJPE.
Mga inahin. JJ. JJPE. Yan.
Ito po.
Bali, straight sweater pala yan, Boss Richard.
Oh, yes, yes.
Ayan, no, mga kalaki, sa mga interesado. Napakagandang ano to, napakagandang panimula. Straight sweater at tahipo ko po yan. Napakaganda po ng katawan yan, mga kalaki. Tapos yung mga inay na yon ay nangingitlog na.
Oo, nangingitlog na sila.
Diba? Pagkuha natin kanina, nangingitlog na. Kaya pwede pwede nyo na magamit yan, mga kalaki. Ano pa yung isang sale mo?
Ayun o, isang white kelso over red.
White Kelso over red ng bali White Kelso over 5K sweater ng red.
Oo. Oo, 5K sweater.
Ayan. Bakit mo i-sale yun, mga ano, Boss Richard?
Ayan, pwede nang pang-umpisa yan sa mga gustong mag-umpisa. Kasi yan, winner na yan. One time winner na yan.
Oh, one time winner na daw pala, mga kalaki.
By January, pwede nyo nang gamitin yan para pagkatapos ng lugon yan.
Ayan. Pwede pwede na. One time winner pala yan. At teka lang.
Ito, Sir Lucky, pwede kong ibigay ng 3.5 para panimula sa mga gustong mag-breed.
Yeah.
Pwede pwede na yan sa January.
Ayan mga kalaki, at hindi natin ganong isusum kasi at lugon. Pero ito po ay napakaganda mga kalaki. One time winner na White Kelso over red ng 5K sweater red. Yan. Bali sweater Kelso yan. Ang nanay niyan ay nanay din ng mga inahin na yon na galing kay red.
Oo, oo.
O, yan. Yan mga kalaki. Tingnan nyo, napakamura. At pwede pwede pang materyales. Makakababa pa yan mga kalaki. Ang diferensya lang yan, paa. Medyo yung tama niya nga sa hita, no?
Hita. Kailan lang yan nanalo?
O, kailan lang po pala nanalo mga kalaki. Kaya tamang-tama yan sa mga gustong magsimula ng pagbibreed at may gustong makakuha ng magandang mga materyales yan. Ito po yung mga materyales nila dito ay galing mismo sa mga kilalang breeder. Meron pong galing kay ano, ito po yung mga karton, katibayan din po ng mga binili nila kay Sir B-Boy. Tapos yung mga karton na iba doon ay red. <clears throat> Nasa, ayun, ano. Ito po, yung mga karton na yan, no. Marami pa yan, yung iba nasira na, no. Tapos ito po yung mga achievement ng mga manok nila, mga kalaki. Yan. Yung iba, nabasa nung nakarang nag-ulan na, kaya nasira na. Yan. Yan mga kalaki, at sa mga gustong kumontak, paano ka makokontak?
Kontakin nyo na lang si Sir Lucky. Siya na kontakin nyo.
Bakit?
Eh, lagi ako busy. Lagi ako wala rito sa manukan.
Ayan mga kalaki, si Boss Richard ay madalas po nasa arena yan. Dahil tuloy-tuloy po ang kanilang pagsusulit. Ayun po yung mga schedule nila. Halos dalawang beses sa isang linggo yung schedule nila yan. Hindi na natin na isusum ng gusto. Ayan. Marami pang pasunod dyan. <clears throat> Kaya sa mga magtitiwala dyan mga kalaki at pinapaubaya na sa atin ni Boss Richard. Yun naman, sinabi na rin naman ni Boss Richard yung mga halaga ng manok na ano niya, i-out. Yan. Bali, kontakin nyo na lang ako mga kalaki at pwede ko kayong samahan dito. Kung sakasakaling wala ka rito, ako na lang.
Andiyan ka naman. Oo, oo.
Oh, ayan mga kalaki. Harap ko sa akin. Yan mga kalaki, at kung sakasakaling ang gusto nyo pumunta dito para makita yung mga manok at wala naman si Boss Richard, i-assist ko na lang kayo dito kasi ayun nga, madalas wala sila dito dahil nga sa mga schedule ng ano nila, pagsusulit nila. Kaya kung sakasakaling gusto nyo pumasyal, kontakin nyo ako.
Sasamahan ko kayo dito para mapili nyo, matignan nyo yung mga for sale ni Boss Richard. Napakamura na po niyan. Straight sweater, binibigay lang po ng 3-10 mga kalaki. Saan ka pa makakita niyan? Galing pa mismo sa Red Game Farm ang mga materyales at kay Junjun Pe. Yan. At <clears throat> para makontak nyo ko, ilalagay ko po yung aking Facebook page. Yan. Facebook page, lalagay ko po dyan. Lalagay ko na rin po yung aking number para kung sakasakali, tawagan nyo na lang po ko. Kasi baka maulit na naman po yung katulad dati na marami nag-message na hindi ko kagad masagot. Para mas madali nyo ako makontak, lalagay ko dyan yung telephone number ko. Para makita nyo. Yan, lalagay ko na lang dyan sa screen natin yung telephone number ko mga kalaki. Para makontak nyo kagad ako. Kung sino unang mga kumukontak sa akin, yun sasagutin ko. Yung mga nag-message sa akin, pag hindi ako busy, saka ko na lang sasagutin. Kaya wag po sasama ang loob nyo kung mauuna. Kaya ayan, lalagay ko po dyan. Tapos ito pong lugar na to ay nasa... Ikaw na magsabi, mga Boss Richard. Ayan. Kung saan lugar tong manuka mo.
Dito lang naman po sa Violago Subdivision.
Violago Homes.
Magkalapit lang kami ni Sir Lucky.
Ayan, magkalapit lang po kami para makikita nyo.
Kaya, halimbawa wala ako, eh, dito naman siya lagi.
Ayan. Bali, ulitin ko, ito po ay located sa Violago Homes, Parkwood Hills, Payatas, Quezon City, Payatas Road. Yan, kasi dalawa po ang Violago, Bagong Silangan, kaya ang hanapin nyo po, Payatas Road. Kasi baka maligaw po kayo doon, di ba? At, ayan, harap natin ulit. Yun. Hanapin nyo po ang address po nito, Violago Homes, Parkwood Hills, Subdivision, Payatas, Quezon City. Yan, Payatas Road. Kasi dalawa po yung Violago Homes, isa sa Bagong Silangan. Karamihan po ng pumupunta dito sa lugar namin ay naliligaw sa Bagong Silangan. Payatas Road po, Litex Andaan, yan. Para sa mga gustong mauna, kontakin nyo pa rin po ako kasi madalas nga katulad yan, madalas nga po si Boss Richard na wala dito. Ito nga pala Boss Richard, hindi ata natin nasabi kung magkano presyo na nasabi mo ba presyo nito?
Ito, bibigay ko na lang ng 5,000. Pero ang regular price talaga namin, 8,000.
Yan. Ulitin mo.
Magkano mo ibibigay, Boss Richard, to?
5,000. Pero ang regular price namin, 88,000 talaga.
Bali, isasama mo lang to sa promo, sa Christmas sale.
Oo.
Yan. Isasama niya lang daw po sa Christmas sale, mga kalaki. Kaya, yan. <clears throat> Kaya kung ako sa inyo, mga kalaki, ilalagay ko po kagad yung number ko dito. Kontakin nyo ko para mas madali nyo ako kasi sa <clears throat> message po, hindi ko kagad nasasagot yung mga nagme-message sa ano po, sa nagme-message po dito sa YB. Yan. At ilalagay ko pa rin naman po dyan sa screen yung aking Facebook page. Ayan, ang Facebook page po natin. Yan, nabubulol na tayo. Ay Lucky Temple, mga kalaki. Yan. Lalagay ko dyan para kung wala naman kayong pantawag, message nyo ko. Message nyo ko, tapos pag nasagot ko kayo, tawag na kayo. Tawag na tayo, magtawagan na tayo sa Messenger. Yan. Kaya para mas madali nyong makontak. Yan. Panoodin nyo po muna maigi para hindi na po kayo tanong ng tanong. Yan po. Yan mga kalaki, ito nga pala yung isa pang binili nila sa Red Game Farm. Ayan po ay Gilmore. Yan. Galing po sa Red yan. Gagawin din nilang broodcock. Pakita mo nga yung ano, wing band. Yan, papakita lang natin mga kalaki yung wing band ng Red. Ayan po. Oops. Teka lang. Yan, oh, nakita nyo mga kalaki, red. Ganyan mo lang. Yan. Ito po ay galing mismo din kay Red. No, kaya mga materialis nila dito mga kalaki ay
Kaya yan, Brad. Galong tayo sa rito, kamo.
galing mismo sa mga bigating nagmamanok. Meron pa din po pala yan kasama. Dalawa pala yung binili na lang broodcock kay Red. Ito pa po yung isa. Yan. Ito po yung area niya mga kalaki. Yan, papakita ko din sa iyo. Ito po ay isa pa. Yan.
Ayan o. Yan, red. Ayan po ay galing kay Red. Mga Gilmore. Pambroodcock nila. Yan.
Mulawin. Ito pre, oh. Mulawin. Galing din kay Mulawin. Ay, kay ano, Magbalon.
Ito naman po yung binili nila nung nakaraang expo.
Din.
Ito po ay isa sa mga broodcock nila. Galing po to kay Ronnie Magbalon. Ito po yung kanilang binibreed din ngayon. Ito po ay dome na galing kay Sir Ronnie. Nakalagay na rin dyan po yung ano, wing band and leg band. Yan, may aabangan po kayo. May mga pasisiw po yan. May mga pasisiw na dito na ilang months na yon.
Marami na yan.
Ilang months na yon?
1 month, mahigit.
Oh, 1 month mahigit. Siguro pagdating ng 3 months o 4 months, i-out na nila yung ibang inahin. No?
Marami ba?
Ibang pulet. Yan. Yan po yung kanilang munting manukan dito mga kalaki. Yon mga kalaki, hanggang sa muli. At ito po si Master Lucky TV. At nagsasabi, lagi kayo mag-ingat, lalo-lalo na sa mga OFW natin na laging nanonood sa atin. At marami na rin sa atin nagme-message na kahit papano natutuwa at nagaganda naman sila <laughs> sa mga vlog natin. Yan. Ayun po, sa mga basher natin, uulitin ko, thank you pa rin kasi nandiyan kayo, pinapanood nyo pa rin po yung aking munting vlog. Yan. Ito naman po ay isa sa mga kasiyahan na natin na makapag-vlog at makatulong dun sa mga nagsisimula na maipakita ko sa inyo yung mga sineshare ng ating mga kaibigan na mga palahi nila na galing mismo sa mga kilalang breeder yung mga materyales. Yan. Hanggang sa muli mga kalaki, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo, sa inyong lahat. God bless at ingat po palagi. Yan. Thank you sa panonood. At ingat po palagi. Thank you, thank you.